Magandang gabi guys, at ito gabi na naman, panibagong vlog po tayo, no. So pangalawa tayo sa pila guys, at tayo ay ano, tayo ay ano, guys. Sige na, antay na tayo ng ano, kahit saan yan. <laughs> Hello.
Yan lang yan sa number.
Oh, pwede na, pwede na. Pwede na. Kaya tayo mga idol. Oh. Kaya kanan.
Kasama niya si Oo, nasa pang pabrika.
Kumusta ba New Year natin?
Sabi ko, bago yan, Mar. Sabi niya, oo, bago to.
Kumusta New Year mo? Bagong taon.
Pero alam mo ba kung kami pa niyo,
Nagpaputok ka nung nakaraan? Yung Valentine's Day.
meron palang nag-iwan sa kanya yun sa taxi.
<laughs>
Sila na pala nun. Malaki siyang bigat.
Malaki?
Bigat.
Nakinabang naman siya. Nakinabang naman siya.
Maganda naman siguro 13 month.
Inaamparausan. Wala si Mar. Walang, kay Mar.
Bakit?
Naka ano na lang siya dyan.
Ah, wala na pasok.
Tinutulungan na lang niya yung mama niya sa mga anak niya.
Maaga kayo pinabakasyon?
Wala isip eh. Basta feeling binata.
Umuwi ka sa probinsya?
Kasi yung feeling binata eh.
Umuwi kayo? Saan ba probinsya niyo? Sa Bohol?
Para po.
Para.
Dito lang ako.
Bayad. Thank you, kuya.
Saan pa malapit? Dito, dito. Dito na, no? Ah. Malapit dito, no? <laughs> Ay, no, iikot pa tayo. Isang kaliwa lang, diretso na.
Sa umaga, sa madaling araw, naglalakad ka lang, no?
Oo. Kagabi,
Wala, hindi ka na sumakay.
wala
Walang dumadaan.
Wala, wala. Wala ako doon.
Maaga pa, pero madilim na, no? Siguro wala pang alas 7, no? Meron na rin. Nagtatanong. Hindi taga rito, no? Okay, dito na, no? Thank you. So, ang ating biyahe, guys, ay 25 plus 30. Sinabay na natin yung ano, yung sa Esteban Kanan kasi kung magbayad naman yun, guys, ay 30 pesos kahit na sumasabay, no? Kahit na nakikisabay. 55 pesos yung ating kinita sa baba sa pinaka main terminal, guys, no? So sana makakuha tayo pa guys. Dito sa lugar na to, guys, medyo malilim. Wala nga mga ilaw sa gilid ng kalsada. Hindi katulad dun sa ano, sinasabing National Road sa kahabaan ng J. Lazaro ay maraming ilaw sa daan. Yung mga ilaw na yun, guys, sa may gilid ng kalsada ay nanggagaling sa solar. So labasan na yata ng estudyante, guys, at pipila tayo doon para makakuha tayo ng pasahero, ano.
Tingnan natin kung makakakuha tayo pasahero. Kailangan dito guys, ano na to, mabilis ang mata mo. Baka may dumaan nga sasakyan na matulin upang maiwasan ang disgrasya, kinakailangan maliksi ang mata sa mga cross na daan. So guys, no? Sa mga bago pa lang na nagta-tricycle, kailangan maingat po ang ating pagmamaniho para sa ating mga pasahero. So hindi pa yata naglalabasan lahat guys ang estudyante. Kaya wala pa. Pwede pa tayong pumila sa kanto. Pumila muna tayo guys sa kanto kasi minsan pagka ganitong oras ay medyo mabilis ang pila. Kaya pumila muna tayo. Maya maya maglalabasan na yung mga estudyante. So papasok tayo sa pinaka main terminal. Dito pagkahapon hanggang dulo ang pila sa pinasukan natin. Paikot yan guys. Kaya medyo mahaba pala. Update ko na lang kayo pamaya-maya. Ayan guys, at malapit na tayo sa sa pinakauna ano. Abang-abang lang tayo at update ko na lang kayo pamaya-maya. So ayan guys, at una na tayo sa pila. Mag-abang-abang na lang tayo ng pasahero. Yung nakikita nyo dyan guys ay kahabaan ng J. Lazaro, no? Abang-abang tayo ng magiging sakay natin kung saan tayo makakakuha ng pasahero. Saan ba pagdala ang ating pasahero. Labasan ng estudyante. Tama-tama ito guys, at babalik natin kung makakakuha pa tayo.
Mga estudyante guys, nakikita nyo dyan. Mga dumadaan na mga bata rin. Saan, ma'am? Ha?
Garcia.
Ah, Garcia.
Adolo.
Bandang dulo po. Dito na lang po. Diyan na lang.
Oh, 22 lang yata barya ko, be. Wala kang 25 dyan? Wala na akong barya, 22 lang.
Ano po? Okay lang po.
Salamat.
Thank you.
So guys, ang ating biyahe ay bali 25 lang sana. Naubusan tayo ng panukli at ang barya natin ay 22 pesos lang. Dapat ang sukli ng aking pasahero ay 25. So kulang lang po tayo ng 3 piso at pumayag naman yung aking pasahero na 22 na lang ang isukli. Kaya bali ang ating kita galing sa terminal ay pumatak ng 28 pesos, no? Basta hindi pumayag, papapalitan po natin sa ano, sa may tindahan o kaya kung mayroong abarya sa kanilang bahay ay kumuha na lang dapat, no? So makakahabol tayo guys sa school at baka masahin natin ito. Maraming nag-aabang na pasahero guys.
Okay po. Gasolinahan.
Opo.
Maganda yung ginagawa nila eh. Sila para
Ha?
maganda yung ginagawa nila para
Ano kasi dyan sa kanan?
Kung maglalaro ka, kayo dito eh. Naaalala ko.
So palagay ko guys, hindi na tayo makakaabot sa ano, sa may eskwelahan, ano. Dito na tayo sa pinaka main artery na tayo pupunta para makapagkata. Kasi nakakuha naman tayo pabalik, 30 pesos ang binayad. Ayan ang mga estudyante guys, makikita nyo yan dyan. Mga pauwi na kasi takot sa van na itim. Alam niyo ba guys, ang nababalita dito sa may Valenzuela, yung van na itim na biglang naghahablot ng ano, na SD, dalagita o binatilyo, no? Kaya yung iba, mga takot na. Kaya paglabas ng school, diretso na sila sa mga Aling Esther, uwi ka na? Mamaya pa? Tinanong lang natin guys kung nagtitindang tinapa. Di kung sasakay, malaking bagay at puntos na sa ating kikitain. Ano? Kaya medyo maiksi naman ang pila, kaya dito na tayo mag-aabang. So paano mga kaidol, hanggang nga dito na lang ang vlog na to. Paalam na po at bye-bye na. Bye-bye na po, bye-bye.